No, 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 no. You
That's Kuya.
Sasama nanay mo. Tara.
Halika na, that's Kuya. Oh, Kuya. Ay. Okay, okay. Tito will ride on your back.
Sige na.
Oh.
Halika, halika. Hawak ka sa akin. Ready? One, two.
Hawak, hawak, hawak.
Okay, let's go. Okay, akong bahala sa'yo.
Kapamilya aktor na si Gerald Anderson nag-viral matapos tumulong sa mga nasalanta sa Bagyong Carina. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Trending at viral ngayon sa social media ang kapamilya aktor na si Gerald Anderson matapos makuha ng netizens ng video na lumusong sa tubig baha dahil sa dulot ng Bagyong Carina. Ilang araw nga bago sumalanta ang nasabing Bagyong Carina ay dumadayo pa ang aktor na si Gerald Anderson sa Mindanao kasama ang iba pang mga kilalang artista na mahilig magbike kung saan isang photoshoot ang kanilang ginawa sa isang magandang view sa nasabing lalawigan ng Mindanao. At kahapon nga, July twenty-four, twenty twenty-four, ay rumaragasa sa ating bansa ang Bagyong Carina na kung saan isa sa natamaan ng matinding baha ay ang Metro Manila. Ngunit isang nakakatuwa at nakakadurog puso ang balita dahil ilang netizens ang nakakuha ng video kung saan spotted ang kapamilya aktor na si Gerald Anderson na lumusong sa baha na lagpas tao ang ilang bahagi ng nasabing lugar upang makatulong sa pagrescue ng mga residenteng natrap sa loob ng kanilang mga tahanan sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Matatandaan na noong twenty oh nine sa pananalasa ng Bagyong Ondoy ay namataan din ang aktor na lumusong sa baha para tumulong sa pagrescue na ikinagulat nga ito ng netizens.
Kumusta? Yung kadena. Meron ka na po? Ano yung isa?
Sa patuloy ng ginawang rescue ng grupo nila Gerald Anderson ay pinuntahan nila ang mag-inang natrap sa loob ng bahay na kung marinig mo nga ay umiiyak pa ang bata.
Ito po.
Akala ko sino na
Paanoin mo kasi ilawan ko?
Naiyak siya dad.
Umiiyak siya madilim.
Ano pangalan niya? Sige lang.
Erin. No, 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 no. You That's kuya.
Sasama nanay mo. Tara.
Halika na, that's kuya. Oh, kuya. Ay. Okay, okay.
Sasama, sasama. Sige na.
Riding
your back, Mom.
Riding my back.
Ride, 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 ride sa back. Ride sa back.
Oh, sa back na lang ni Tito. Tito, Tito, Tito will ride on your back.
Sige na.
Oh.
Halika, halika. Hawak ka sa akin. Ready? One, two.
Hawak, hawak, hawak.
Okay, let's go. Okay, akong bahala sa'yo.
At kasunod nga nilang pinuntahan ang maglola na may kasama pang aso na kung makikita mo nga ay buhat-buhat ng kanilang grupo ang matandang nakahiga na pinaparelax ni Gerald Anderson. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang highlights ng video.
May bali siya, may bali siya. Nay! Nay! Pa-alalay ha, paalalay ka. Lex, bigyan mo ng damit si nanay ha. At wala. Dito, dito. Dito, dito.
One, two, three.
Ay, si Bird, ha? Si Bird. Bird, bird. Magulat si Hero. Bird. Bird.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin yun na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!